Ang pagsisimula ng presentasyon ng pangkat apat. Aralin tatlumpu't lima, ang Diamanteng Siksik. Juan, maaari mo ba na hanapin ang aking nawawalang siksik?
Saan po ba nahulog ang singsing?
Sa karagatan, Juan! Aking kawal, ipatawag ninyo si Don Juan.
Ano po ang iyong ipag-uutos, mahal na hari?
Iyong paamuin ang kabayo ko na mailap.
Sinabi ni Don Juan kay Maria Blanca ang utos ng kanyang ama at agad siyang payuhan.
Juan, ang kabayo na nais paahon. Ang aking ama ay walang iba, kundi siya at ang dalawang walang kapatid, ang reyna at ako ang preno.
Maraming salamat sa iyong payo, aking mahal.
Muli siyang pinayuhan ng kanyang mahal na Maria Blanca.
Umalma ang kabayo, agad itong dagukin. Umalma ang kabayo, agad itong dagukan at paluin. Kapag lumuha na ang mga mata nito na nagliliyab, ay tsaka pigilan ang preno at renda.
Sinunod at napagtagumpayan ni Don Juan ang pagsubok ng Haring Salermo. Na yung gabi na rin na yun ay nagkita ang dalawa at may binalita si Maria Blanca. Sinabi ni Don Juan kay Maria Blanca ang utos ng kanyang ama at agad siyang payuhan.
Juan, ang kabayo na nais paahon. Ang aking ama ay walang iba, kundi siya at ang dalawang walang kapatid, ang reyna at ako ang preno.
Maraming salamat sa iyong payo, aking mahal.
Muli siyang pinayuhan ng kanyang mahal na Maria Blanca.
Kapag umalma ang kabayo, agad itong dagukan at paluin. Kapag lumuha ng mga mata nito na nagliliyab, ay tsaka pigilan ang preno at renda.
Sinunod at napagtagumpayan ni Don Juan ang pagsubok ng Haring Salermo. Na yung gabi na rin na yon ay nagkita ang dalawa at may binalita si Maria Blanca.
O mahal ko, ang aking ama ay nakaratay na sa higaan at ikaw ay maaari nang pumasok.
Talaga ba, mahal? Ibig sabihin nito ay natapos na ang pang-ani.
Ang pagtapos ng aralin. Aralin tatlumput pito. Ang pagpili.
Isang umaga ay pinatawag na naman ng hari si Don Juan. Nakita ni Don Juan ang mga kawal, mag-anak ng hari. Kahit ito ay nakalalay ay bakas sa mukha niya ang tuwa.
Juan, ikaw ay aking papipiliin sa tatlong silid. Kung sino ang mapili mo ay ayon ang iyong papakasalan.
Pinuntahan ng Don Juan ang mga silid.
Sino kaya dito ang aking pipiliin? Ah, naalala ko na ang putol na daliri ng aking mahal na si Maria Blanca.
Pinili ni Don Juan ang daliri na may putol at nakita niya ang kanyang mamahal na si Maria Blanca.
Hindi maaari na nakuha niya ang aking bunso, pero kailangan kong tumupad sa kasabihan. Aha! Alam ko na! Papapuntahin ko si Don Juan sa Inglaterra upang pakasalan ang aking bunsong kapatid.
Lahat ng ito ay narinig ni Maria Blanca. Napaluha, kaya napag-isipan niya na tumakas na sila ni Don Juan.
Ang pagtatapos ng aralin. Aralin tatlumput siyam. Ang sumpaan.
Nang makarating sila sa Berbanya, batid ni Maria Blanca ang sumpa, ang sumpa ni Haring Fernando.
Mahal, ikaw ay aking munang iiwan sa maikling saglit lamang.
O Juan ko, hindi ako makakapayag.
O mahal, ako ay pupunta lamang sa kaharian ng Berbanya upang ipagdiri, ipagdiwang ang pagdating ng aking mahal.
Ikaw ay aking papayagan sa isang kondisyon. Huwag kang makilalanin o makikipag sa kahit na sinong babae dito sa kaharian.
Sa kaharian si Don Juan upang hingiin ang bendisyon ng ama.
Ama, nais ko bang lamang hingiin ang basbas niyo?
Agad namang pinayagan ang pagbabalik ni Don Juan. Ngunit sa isang saglit, kanyang nakita ang Leonora na dati niyang iniibig. Saglit nakalimutan ang kanilang sumpaan ng kanyang Maria Blanca na mahal. Agad namang nakita ng Haring Fernando ang kataksilan ng kanyang anak. Kaya agad na pinapili ang Doña Leonora.
Aralin apat na Ang Agimat sa Sumpa.
Pag-iisang dibdib ninyo'y gagawin sa linggong ito. Ganito ang pasya ko napatapos na ang lahat. Itinakda ng hari ang kasal ni Don Juan at Prinsesa Leonor na magaganap sa linggo ding iyon. Nais ng hari na itakwil si Don Pedro, ngunit hiniling ni Prinsesa Leonora na kung maaari pagkatapos na lang ng kasal ito patawan ng parusa. Nagdiwang ang buong kaharian para sa nalalapit na pag-iisang dibdib ni Don Juan at Prinsesa Leonor, na sa palasyo'y anong saya na handog ay masigla. Tiwala ang hari at reyna, ang ulap ay napaalam na. Pagkaraan ng tatlong araw ay hindi na nagbalik si Don Juan kay Maria Blanca. Nag-aalipuyo sa galit ang dibdib ni Maria Blanca. Habang nagdiriwang ang puso ni Don Juan, ay nagdurusa naman si Maria Blanca dahil sa kataksilan ng prinsipe. Naghanda si Maria Blanca upang maghiganti sa araw ng kasal ni Don Juan at Prinsesa Leonor. Pumilit siya sa kanyang singsing na may mahika ng karosang ginto at nagbihis bilang emperatris upang dumali ng kasal. Ang karosang lantay na ginto na may labing dalawang kabayo ang maghahatid kay Maria Blanca sa kaharian ng Berbanya. Aralin apat na isa. Ang pagbawi sa puso ni Don Juan.
Nang matanaw ng hari si Maria Blanca, agad nagpatugtog ang musiko upang salubungin ang Emperadris.
Magsitigil, panandali, andito si Maria Blanca.
Malugod na tinanggap ang pagdating ng Emperadris sa kasal ni Don Juan at Doña Leonora. Nang makita ni Don Juan si Maria Blanca, nginitian lamang siya nito. Fernando ang lahat ng nangyari, ang pamumuhay ng kanyang anak sa may Armenia ng Don Juan.
Alam ko na ang lahat ng inyong ginawa, pati ang inyong pagliligtas sa dalawang prinsesa sa balon at ang inyong kataksilan.
Nalaman na ni Haring Fernando ang lahat ng nangyayari.
Doña Leonor, iyong ipagpatawad ang ginawa ko sa iyo. Tanggapin mo na ang gusto ni Don Pedro at tulungan ng prinsipe.
Doon din sa araw na iyon, nais nang magpakasal nina Don Juan at Maria Blanca.
Doon nagtatapos ang aralin.
Humingi ng tulong sa Arsobispo upang Kapagdesisyon. Nagpasya ang Arsobispo na kung sino man ang mas nararapat kay Don Juan, maglalaglag si Maria Blanca.
Hindi ito maaari. Alam ko na ako ang mas may karapatan.
Nagngingitngit sa galit si Maria Blanca. Ibinuhos nito ang tubig ng prasko at agad bumaha sa palasyo.
Ako ay nasasaktan na sa aking nakikita. Ang atensyon mo'y nasa iba na.
Ano nga ba ang iyong pakay, mahal na Imperatriz?
Importante ang pakay ko sa kasalang ito. Kaya ako'y naparito. Ang ako ay dumalo.
Isang laro ang nais niyang ihanda para sa kasalan. Minarapat naman iyon ng hari ang handog na iyon ni Maria Blanca. Umupo ng maayos si Maria Blanca.
Ako ay pahingi ng basong may tubig.
Nang magawa ang mahika, dalawang ita ang lumitaw sa prasko dahil sa kanyang diamanteng singsing.
Doon nagtatapos ang aralin. Aralin apatnapu't dalawa, ang dula-dulaan sa palasyo.
Ang dalawang infant ay mag-asawa. Sila ay humingi ng tugtog para makapagsimula na.
Bata, bigyan mo kami ng tugtog nang kami ay makapagsimula na.
Ako ay nasasaktan na sa aking nakikita. Ang atensyon mo'y nasa iba na.
Ano nga ba ang iyong pakay, mahal na Imperatriz?
Importante ang pakay ko sa kasalang ito. Kaya ako'y naparito. Ang ako ay dumalo.
Isang laro ang nais niyang ihanda para sa kasalan. Minarapat naman iyon ng hari ang handog na iyon ni Maria Blanca. Umupo ng maayos si Maria Blanca.
Ako ay pahingi ng basong may tubig.
Nang magawa ang mahika, dalawang ita ang lumitaw sa prasko dahil sa kanyang diamanteng singsing.
Doon nagtatapos ang aralin. Aralin apatnapu't dalawa, ang dula-dulaan sa palasyo.
Ang dalawang infant ay mag-asawa. Sila ay humingi ng tugtog para makapagsimula na.
Bata, bigyan mo kami ng tugtog nang kami ay makapagsimula na.
Isinalaysay ng Negrito at Negrita ang pagsubok ni Don Juan at Maria Blanca. Isinalaysay ng Negrito at Negrita ang pagsubok ni Don Juan at Maria Blanca. Pinapalo ng Negrito.
Ang negrito kapag nagkakamali at nakakalimutan niya ang kanyang sinabi. Ang negrito ang pinapalo, pero si Don Juan ang nasasaktan.
Aray!
Sa kanyang naisalaysay na lahat ng pinagdaanan hanggang sa pagtakas sa Reino de los Estados.
Doon nagtatapos ang aralin.
Pagsasalaysay ng Aralin apatnapu't tatlo. Napansin ni Maria Blanca na sa halip na makaalala si Don Juan ay lalo pa itong nawili. Ipinatigil ni Maria Blanca ang tugtog at ipinatuloy ang pagsasalaysay upang mapako ang atensyon ng prinsipe. Nagsimula ulit magsalaysay ang Negrita. Ang simula ng Negrita at itinuloy niya ang pagsalaysay kung paano nakatakas sina Don Juan at Maria Blanca kay Haring Salermo. Ang unay nang gawing malaking tinik ang mga karayom, sumunod ay ang sabon na ginawang bundok, at ang huli ay koheng ginawang karagatan ni Maria Blanca. Walang nagawa si Haring Salermo kundi ang manangis at isumpa na lamang ang prinsesa. Inilahad din ng Negrita na noong sumapit na sila sa Berbanya ay nagpasya si Don Juan na iwanan muna sa isang bahay na pastol si Maria Blanca at mag-isang tumungo ng palasyo upang ihanda ang parang marangal na pagsalubong sa prinsesa. Doon nagtatapos ang araling ito.
Aralin apatnapu't apat. Ang pagbabalik ng alaala.
Sa isang iglap ay nagbalik ang alaala ni Don Juan. Iglap ay nagbalik ang alaala ni Don Juan.
Patawad aking mahal sa aking nagawa.
Ang pagsasalaysay sa Aralin apatnapu't lima. Naging makatuwiran ang hari sa paglilimit. Napagpasyahan ni Haring Fernando na ipakasal kay Prinsesa Maria Blanca si Don Juan. Walang nagawa ang Prinsesa Leonora kundi tanggapin ito. Nais din, nais ding koronahan ni Haring Fernando si Don Juan upang siya ang maging hari ng Berbanya. Ngunit tumutol
Si Maria Blanca sa nais ng Haring Fernando at sinabi na sa kan- kay Don Pedro na ang Berbanya at sa kanila ang Reino de los Cristales. Agad din namang ikinasal ng Arobispo si Don Pedro at si Prinsesa Leonora noong araw ding iyon. At ibinigay kay Don Pedro at kay Prinsesa Leonora ang Berbanya at nagpatuloy na sa paglalakbay papuntang Reino de los Cristales ang mag-asawang si Maria Blanca at si Don Juan.
Ating papatungan ng korona. Si Don Juan, karugtong ng aking buhay at hari ng kaharian.
Nagdiwang ang buong kaharian at malugod na tinanggap ang kanilang bagong reyna at hari.
Viva! Viva! Viva!
Hari nating magtagumpay, reyna natin ay buhay. Siyam na araw na nagkaroon ng pista ang araw-gabi na walang patag na musika. Ang Reyno de los Cristales ay lalong napaunlad ng Hari Fernando dahil sa kanilang matapat na pamamalakad. Walang sino mang naninira, ang bawat tahanan ay naging bubungan ng pag-ibig, palaging mataramay sa ligaya at kalungkutan.
Doon nagtatapos ang pagtatanghal ng pangkat apat sa Ibong Adarna. Maraming salamat po sa inyong panonood.